Intramuros, ibig sabihin within the walls. Ito ang sentro ng Lumang Maynila noong panahon ng pananakop ng mga Kastila.
Nandito tayo ngayon sa Intramuros, Manila kung saan matatagpuan ang isa sa tinaguriang Baroque Churches of the Philippines ng UNESCO. Ito ang Immaculate Conception Parish na kilala rin sa tawag na San Agustin Church. Kaya samahan ninyo ako sa isa na namang Lakbay Simbahan dito sa LakBites!
Tuloy po kayo dito sa Immaculate Conception Parish, San Agustin Church, Intramuros, Manila. Ipinanganak si, Sa- si San Agustin noong November thirteen, three fifty-four sa Tagaste, Algeria, at ang kanyang mga magulang ay sina Patricius at si Santa Monica. Bago ng kanyang conversion, si San Agustin ay parang kagaya natin na tao na uh, makasalanan. Uh, kaya nga, isa sa mga pamoso niyang uh, linya na uh, hanggang ngayon, uh, ginagawa rin ng, kumbaga, ito rin yung linya na uh, aral sa mga Agustino na sinasabing, sabi ni San Agustin, uh, hate the sin, love the sinner. Kasi ito mismo yung naranasan ni San Agustin na kung paano siya in-embrace, niyakap ng mga, ng, ng Diyos sa pamamagitan ng mga tao rin na tumulong sa kanya. Si Santa Monica ay isang ina na kagaya ng mga ina na simpleng may bahay.
No? Uh, ito yung pinakamaganda kay, kay Santa Monica sapagkat hindi siya napagod na ipagdasal. Hindi lang si San Agustin, bagkus ang kanyang pamilya, si Patricius, na dati rin na uh, it, ito yung tipong ama na bayolente, pag naglalasing, uh, nagwawala. No? So ito yung pinagdasal ni, San, ni Santa Monica na kung saan sa pamamagitan ng kanyang pagdarasal, sinasabi nga ng uh, ibang mga uh, dalubhasa sa Biblia na ha, ilang balde-balde na kayang luha ang uh, naubos ni, San, ni Santa Monica bago na-convert ang kanyang, uh, ang kanyang asawa at si San Agustin.
Layuan na natin ang masasamang gawain at italaga ang ating sarili sa paggawa ng mabuti at mamuhay tayo sa liwanag at huwag gugulin ang panahon sa magulong pagsasaya at paglalasing, kahalayan at kalaswaan, sa alitan at inggitan. Gawin ninyo ang Panginoong Hesukristo bilang sandata at huwag ninyong pagbigyan ang laman upang masunod ang mga hilig nito. Roma thirteen twelve to fourteen. Isa ito sa mga naging daan para sa pagbabago ni San Agustin.
Unang naging daan ay yung nabanggit ko nga po kanina, yung buhay po ni uh, Saint Ambrose, na siya po ay dating uh, bishop ng Milan, na kung saan uh, doon nag-attend ng misa si uh, San Agustin. At uh, merong pagkakataon sa kanyang buhay nung nakahiga siya, at yun na yung turning point niya para mag, uh, magbalik loob sa Diyos. Uh, yung merong mabumubulong sa kanya, sa kanyang isipan na uh, tolle lege, tolle lege, which means pick up and read. Okay? At nung time na yon, sa harapan mismo niya, nandun po yung Biblia, na parang para sa kanyang sarili, turning point yun para kunin niya yung Biblia at basahin. At doon mismo sa Biblia, nung una niyang uh, pagbukas ng Biblia at nakita niya doon ang uh, babasahin uh, ni San Pablo uh, para sa mga taga-Roma.
Noong taong three hundred ninety-five, si San Agustin ay inordenahang obispo ng Hippo at mula noon ay tinagurian na siyang Agustin ng Hippo.
Kilala po itong simbahan na ito bilang San Agustin Church sapagkat dito po nanirahan ng mga Agustinong pari. And at the same time, binigyan po ng otoridad ang mga Agustinong pari upang pamahalaan ito pong San Agustin Church. Ito pong simbahan na ito, ang pangalan po nito ay Iglesia de San Pablo. So naging San Agustin siya, naging sa, sa, pamuso siyang San Agustin Church dahil nga po sa pamamahala ng mga Agustinong pari. Kaya po kung makikita natin, diyan sa harapan po ng uh, altar, meron pong uh, imahen, napakalaking imahen na San Pablo. So naging Immaculate Conception Parish siya dahil po sa uh, World War Two, nasira po yung Manila Cathedral noong nineteen forty-five. Ang Manila Cathedral ay naroon ang tinatawag nating katedra na kung saan upuan ng uh, Archbishop ng Manila. So ang San Agustin Church naman, dito po uh, binigay yung pag, uh, para, para uh, pangalagaan ang pananampalataya ng mga nasasakupan po ng aming parokya o yung mga tinatawag nating parishioners.
Labing-anim na siglo simula nang maitayo ang simbahang ito. Kaya naman kitang-kita sa detalye ng disenyo ng simbahan ang pagiging antigo nito.
Ang San Agustin Museum po ay, ito po ay Ecclesiastical Museum at pwede po nating ipagmalaki na ang San Agustin Museum bilang Ecclesiastical Museum ay biggest ecclesiastical museum in Asia and second biggest after the Musei Vaticani na nasa Roma. In terms of uh, building areas, in terms of collections. Ang San Agustin Monastery, kasama ang simbahan at ang monasteryo, ang first monastery na ngayon ay isang museum na.
Ang museum ay pagpapakilala ng malaking kontribusyon ng mga Praileng Agustino para sa Kristyanismo ng mga unang Pilipino sa pamamagitan ng mga itinayong simbahan, paaralan, at maging sa pag-aaral ng iba't ibang halamang mayroon sa Pilipinas.
Para mapanatili ang kanyang integrity, ay marami tayong mga katuwang o tumutulong dito para ma-preserve ang ating simbahan. Kasama na dito, of course, ang ating mga government cultural agencies or institution tulad ng National Museum, tulad ng National Commission for the Culture and the Arts or the N C C A, at ang National Historical Commission of the Philippines or the N H C P, and of course, ang UNESCO na ang kumakatawan sa kanya dito sa Pilipinas ay ang D F A United Nations Commission o D F A UNACOM. Sila yung mga tumutulong sa atin para mapangalagaan, ma-preserve ang integrity at authenticity ng ating simbahan. Sa loob ng napakahabang panahon, apat na raang taon, naging bahagi siya ng maraming kasaysayan na nangyari dito sa ating bansa. Pagdating sa simbahan, dito ginawa ang kauna-unahang Plenary Council of the Philippines. Ito yung gathering ng mga obispo sa Pilipinas na isinagawa noong January seven to January twenty-third, nineteen fifty-three. Ginawa po ito sa taas ng simbahan sa Coro, and dito din po inilibing ang founder of the City of Manila, si Miguel Lopez de Legazpi, na ang kanyang puntod ay makikita natin sa if we are facing the church, nasa left side ng ating altar. At dito rin po, nailibing o inilibing ang famous Filipino painter na si Juan Luna. At noong World War Two, noong Liberation of Manila, pagkatapos ng digmaan, dito isinagawa ang unang misa after the war sa harap ng simbahan, sa may pintuan ng simbahan ng San Agustin. At naging evacuation center din po ito ng mga resident dito sa Intramuros at ng nearby community during the war.
Thank you po, ate. Love God and then your neighbor. Rule number one yan ni Saint Augustine of Hippo. Kaya naman, buhos at lubos ang pagmimisyon sa parokyang ito.
Ang nabibilang po ang programa ng Caritas at ng San Agustin ay ang uh, feeding, feeding program po ng ang tinatawag po ay Munting Pag-asa ng mga underweight na bata. At meron din po kaming uh, pregnant and lactating mother. At saka po, uh, bukod po doon, yung mga nanay, yung mga uh, parishioner namin na nangangailangan ng gamot, meron po kaming clinic na pwede po nilang malapitan at libre po yon. At saka may laboratory libre din po kami. At meron din po kami mga uh, sa scholarship po ng mga college student po. Ang feeding program po ay Monday to Friday po. Morning po kami ay nag-ano ng breakfast. Mga ten o'clock hanggang ten o'clock po ng A M ng umaga. Ang bali, ang mga beneficiary po ng Munting Pag-asa ay five hundred na bata po. Tapos ang lactating and pregnant po ay nasa forty po na lactating mother. Ang mga mabababa ang timbang na buntis, pin, uh, binibigyan po ng vitamins, pinipiding din po para at least yung baby nila sa loob ay maging malusog din po. Ang scholar po namin sa ngayon ng taon na ito ay school year twenty twenty-three ay nasa forty-six na student po, mga pri-, uh, mga public colleges po.
Bukod kay San Agustin, meron pang debosyon na patuloy na lumalago sa simbahang ito, ang Nuestra de la Consolacion y Correa.
Ang naging Archdiocesan Shrine ng Our Lady of uh, Consolation and, and Cincture, ang San Agustin Church ay dahil maraming nagdidebosyon sa Mahal na Birhen. And since sixteenth century pa yung devotion, at isa siya sa pinakamatandang um, devotion din na meron tayo dito sa Pilipinas. Uh, ang Mahal na Birhen ng Konsolasyon ay ang patroness ng mga Agustino. At itong devotion na to ay nanggaling kay Santa Monica, na kung saan by tradition na ipasa na ang Mahal na Birhen ang nagkaloob ng belt sa kay Santa Monica bilang tanda ng pakikibahagi at pakikidamay sa pinagdaraanan ni Santa Monica. At yun naman, nang magkaroon ng conversion si San Agustin, ipinasa ni Santa Monica ito sa kanyang anak at ipinasuot. Kaya naging tradisyon na din ng mga Agustino na isuot yung belt na ipinasa ni San Agustin sa kanyang mga tagasunod.
Ang imahen ng Our Lady of Consolation and Cincture ang isa sa mga kilalang pinakamatandang imahen ng Intramuros at noong September four, two thousand, ipinagdiwang ang canonical coronation nito.
So yung Confradia ang isa sa mga katuwang namin sa pagpo-promote ng devotion. So yung pinakang mission namin is connected din sa pagdedebosyon sa Kanya, which is yung bawat tao na mahihirapan or may pagkakataon na maguguluhan sila sa mga desisyon sa buhay, andito po ang shrine, andito po ang mga uh, uh, konfradiya para tulungan sila sa pagdedesisyon sa buhay. Uh, so far, yung mga bata namin dito sa Intramuros, nai-involve namin sila sa mga gawain. Uh, tulad nung nagkaroon ng dalaw konsuelo sa mga barangay, before, sineset aside sila ng mga matatanda eh, kasi maingay, magulo. But then, itinuro namin din sa mga matatanda na dapat i-include yung mga bata, especially itong mga to. Proper guidance and proper na pagbibigay sa kanila ng example, matututunan nila na mas malalim kung ano yung devotion.
Paniniwala ni San Agustin, the ultimate goal of a preacher is to ensure the salvation of their audience. Abot kamay na ito dito sa Immaculate Conception Parish, San Agustin Church.
Ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Agustin uh, tuwing August twenty-eight dahil ito rin po ang araw ng kanyang kamatayan. Siya po ay patron ng mga taong gustong magbago at uh, lalong-lalo yung mga tao na yung naghahangad din ng katotohanan na sinasabi ni San Agustin, itong katotohanan ito ay walang iba kundi si Kristo. Itong ultimate truth na ito ay walang iba kundi si Jesus. At siya rin po mga patro, patron ng mga theologians dahil si San Agustin po ay isa pong theologians at uh, philosopher. Inaanyayahan ko po kayong pumunta dito po sa San Agustin Church at upang pong samahan kaming magdasal at uh, ipakita ang ating pagmamahal sa ating uh, inang simbahan at uh, magdasal ng sabay-sabay.
There is no saint without a past, no sinner without a future, ayon kay Saint Augustine of Hippo. Malinaw na mensahe na ang bawat isa sa atin ay may pagkakataong magbago at mamuhay patungo sa kabanalan sa tulong at paggabay ng mahal na Birheng Maria patungo kay Jesus.
Ako po muli si Kat Diaz. Marami pong salamat hanggang sa susunod na Lakbay Simbahan dito sa LakBites!